Ganito po, hindi naman po kami basta-basta na lang inililipat sila sa mall. Nagka-conduct po kami ng series of consultation sa kanila na kung saan po pagka talagang mas marami po yung may gusto sa mall, yan po yung puntong inililipat namin sa sila. Meron nga po kami dito sa Maynila na situation na dalawang barangay na mas pinili po nila na wag na doon sa mall dahil may mas malapit daw po na eskwelahan sa kanila. So doon na lang po sa paaralan. Pero the rest of them po talagang pinili po sa mall.
It's not the choice of the voters, it's the choice primarily before the election comes, meron ng designated. Ibig sabihin, designated ka doon.
Tama po. So ganito po ang proseso. So pagka po yung mall ay talagang accessible doon sa barangay, pinupuntahan po ng aming election officer yung barangay. Nagka-conduct po sila ng pulong-pulong doon at tinatanong po yung mga tao, kayo ba ay pabor na lumipat na sa mall? At yun po, pag nakuha po na mas marami talagang may kagustuhan sa mall, inililipat na po namin. And besides po, nagpapadala pa rin kami ng notice sa kanila. Bukod pa po doon sa notice na kayo ay boboto sa ganitong mall, sa ganitong floor, sa ganitong lugar, eh meron pa po kami pinapadalang voter information sheet kung saan nakalagay din po kung saan sila boboto.